Si Elon Musk, kilala sa Tesla, SpaceX, at kung ano-ano pang tech. Pero alam mo ba na gusto rin niyang baguhin ang mismong pagkatao ng tao? Ang goal niya, i-upgrade ang utak mo. Noong dalawang libo at labing-anim, tinatag ni Elon Musk ang Neuralink, isang company na gustong maglagay ng chip sa loob mismo ng utak mo. Sabi niya, ito raw ang paraan para makasabay ang tao at maiwasang lamunin tayo ng artificial intelligence. Ang chip na to ay konektado sa neurons ng utak para makontrol mo raw ang mga device gamit lang ang isip mo. Noong dalawang libo at dalawampu, nagdemo sila gamit ang baboy. Nilagyan ito ng chip sa utak at real-time nilang nakita ang brain activity habang kumakain at gumagalaw ito. dalawang libo at dalawampu't apat, naglagay na sila ng chip sa unang tao. Gumagalaw ang mouse ng computer gamit lang isip. Pero hindi lang ito tungkol sa tech. Sabi ni Musk, pwede raw itong makatulong sa mga taong may paralisado, depression, at Alzheimer's. Pero sa dulo, ang tanong, gusto mo ba talagang baguhin ang utak mo? Para lang makahabol sa A I? Si Elon Musk, hindi lang gumagawa ng tech. Gusto niyang baguhin ang evolusyon ng tao.
Kung gusto mo pa ng ganitong videos, please like and share para sa gantong content.